So, what's up, Jepoy TV? At syempre, nandito na naman ako para mambardagul, mangwasak. At syempre, manda-virginize ng baby girl na malusog. Oh, patingin mo, be. Patingin mo, ay, ayan. Be, ano name mo?
Aji po.
Si Aji ba ilang taon na?
18 po.
Dahil sa 18 na si Aji, meron ng permission para bardagulin ka.
Yes po.
So, Aji, single ka ba o double?
Single po.
Ano?
Single po.
Sure ka, single ka, ha?
Yes po.
Ilang buwan, taon ka nang single?
Months pa lang po.
Months pa lang. Eh di masikip na. Alala, alala.
<laughs> Masikip na po.
<laughs> Masikip na.
Nice.
So, anong ginagawa mo pag masikip na?
<laughs> Wala, manonood lang. <laughs>
Ano yan? Nanonood ka?
Opo.
Ano pinapanood mo?
Balls. Ah, sarap.
Sino? Sino yung mga pinapanood mo ba? Kwento mo kasi naman.
Hindi ko sila kilala eh.
Pero madalas ka nanonood.
Ano po, thrice a week.
<laughs> Yeah, boy.
Okay. Ngayon, Aji. Siyempre, ito ang pinakamahalagang tanong ko ngayong gabi. Kailan ka huling tinorjak ng malupit? Ng grabe? Ayan, kailan?
Mag ano, after 1 month po yun.
1 month na.
Opo, 1 month na rin po.
So, okay lang ba sa'yo kwento mo sa amin?
Ano po, ano lang, syempre, papatong siya, ganun. <laughs> Lang kuya.
Ano, naranasan mo na bang minsan, di ba, yung matali?
Ano po, yung time na pauwi kami noon, ano, tapos diretso kami sa bahay nila.
Mhm. Bakit? Tapos,
<laughs> Closure daw po.
ngayon, closure na napunta saan?
Alam mo na, te, wala nang closure na usapan lang. <laughs>
Ano nga nangyari? Kwento mo, isplok mo naman, te.
Eh, tsuktsakan, te, malamang. <laughs>
Anong unang ginawa ni baby boy?
Nag-LP kami, syempre.
Okay.
Tapos after yun, syempre, nagkainitan.
Sino unang nag-first move?
Siya po, malamang. Siya nakapatong eh.
Ay, we. <laughs> Naranasan mo bang itali ka ng baby boy na yun?
<laughs> Hinawakan lang po dalawang kamay.
Tapos ang anong ginawa?
Ayun na po, hard pack na. <laughs>
Ano yung pinakamalupit na ginawa ni baby boy?
Dun sa ano namin, sa bahay namin, te. <laughs>
Ano nga? Ano nga ang ginawa niya?
Ano yun? Tawag dun. Piyesta ata namin yun eh. Tapos yung pamangkin ko na sa baba namin. Tapos doon kami sa double deck sa taas. <laughs>
O tapos,
Ayun na syempre, di kami naririnig kasi nagpatugtog ako. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
meron na akong bagong pakulo dito, be. Pwede ka manalo ng 500 pesos? At syempre, may consequence din.
Okay.
So, ito na. Pag heads, 500.
Okay po.
Pag tails, consequence. So, ito na, game ka na. Ito na, ha? Wait lang.
Okay po, sinisilip.
Game ka na.
Okay. <laughs>
<laughs> Ito na.
Pa? Oh, ayun na guys ha, putang ina, hindi ako nandadaya, konti lang. Tawagin na natin si Junel.
Janelle.
Ah, pare, pakilala ka, pare.
Ako nga pala si Junel ng ano, <laughs> ng susumong malaki.
Nang? Ano nga, pakilala ka, pre?
<laughs> Hindi, Carl Sarmiento.
Carl. Okay.
Yun lang.
Single ka ba, double?
Donggel.
<laughs> Okay, ngayon kasi parang Junel, nagkaroon si AJ ng kasalanan na pinili niya yung hindi dapat piliin, which is, ayan, ito na consequence, ito na.
Ah.
Sorry.
Humarap ka. Hmm? Okay, pare. So, ito na. Iiwanan ko kayo dito. 5 seconds, walang mali siya. <laughs> Okay. So, mamimili siya. It's either nahalikan ka niya o halikan ka niya.
Mm.
Ano pipiliin mo?
Halikan. Halikan niya ako, syempre.
Ang baboy.
Lamon yarn ah.
Sarap ah.
Hindi ah.
Gusto mo ba ibigay Facebook mo, pare?
<laughs> Pwede.
Okay, ano pare?
Carl Sarmiento, yun lang.
Okay, ikaw gusto mo ba ibigay Facebook, bebe? Sure ka, i-add ka na ito mga to.
Okay lang po.
Mga manyak to mga to. Add ka niya.
Okay lang.
Sige, anong Facebook mo?
Aji Lacalaserum.
Aji Laklakero, ano?
<laughs> Lacalaserum.
Ah, okay. Paano yan? Ano na?
Talaga. Tutan talaga. <laughs>